Ito pala yung Mercedes Pawnshop na dati kong pinagsanlaan nung nakita kong singsing. Dito ko na lang papacheck yung nakita kong earrings. Pataya muna ako sa loob.
Yung baliktad, isang lamboy.
Five, ito yung jackpot nito.
Bali sa kwenta na.
one hundred seventy-eight million. Wow, makachamba tayo. Ayan, ah.
Zero eight seven.
Dali lang.
Banana. Ano ako mo? Wala.
Wait lang, te. Pataya mo na. Okay na. Thank you po. Yun na, papacheck ko na to dito sa Mercedes Pawnshop. Kuya, dito pala kayo lumipat. Dati doon po kayo sa baba, di ba?
Mm.
Pwede po pa-check ko lang po to.
May charge sila eh.
Si ate, wala dyan.
Nandyan, may charge yan.
Magkano po?
Pipresyo yan.
Sige, okay lang. Papacheck ko lang.
Kaya pa-check mo na.
Ma'am, pwede ko po ipacheck to?
Ay, asa ka pares?
Ano po eh, hindi ko po alam kung sa...
Ano ba to, singsing?
Parang hikaw po yata yan. Hindi po pwede ipacheck. Gusto ko lang malaman po.
Ay, papacheck, may charge.
Opo. Sige, ok, magkano po?
one hundred.
one hundred? Ba't ang mahal? Pwede fifty na lang.
Hindi one hundred na charge.
That... O sige ma'am. Sige na, sige na pa. Gusto ko lang pong...
Ano ba yung napulot mo?
Pa, gusto ko lang pong malaman kung ano po yung gold po ba yan or yung bato kasi niyan.
Bali, putol na, ano? Putol.
Hindi, parang hikaw siguro yan, ma'am. Diba?
Hindi, mukhang ano, mukhang singsing na putol.
Ano? Paano putol?
Ayan, oh.
Ah, <laughs> sige po, i-check niya.
Bukang-buka eh. Hiwalay na hiwalay eh.
Ate, i-check niyo na lang. Matagal ba yan? Madali lang naman, di ba? Wala na si ate. Yung, dati kasi yung nakita kong singsing sa ukay, dito ko yun sinanla eh.
Ah.
one hundred pa check. Sige na, para malaman natin kung
Oo nga, ano mukhang
hmm, check ni ate. Antayin natin. Wait na. Hmm, mga sili. three thousand, no? Dito. Ready ko na yung one hundred. Kasi magbabayad din naman ako kahit wala siyang ano, value. Ayan, ready ko na yung one hundred.
Mukha kasi brilyante yun.
Hindi siya ginto.
Ano siya, te?
Bubog lang.
Ay, ano yung bato niyan?
Wala rin.
Ay, paano niyo pa nalaman na ano? Eh, pinapahid niyo, pinahid ng ano?
May pauri kami eh. May, may pantas kami. May pan-
Ah, okay. So, wala? Walang value? Ano yung mga, ano to, ng bato-bato na yan?
Wala lang din. Hindi rin siya diamond eh.
Hmm, talaga? Si parang ano siya eh, no? O, sige na nga. Salamat, ate, ha. Ah. Thank you po.
Eh,
Guys, wala daw value itong napulot kong singsing. So, sinuot ko na lang. Ayan. Ganda naman siya, oh. Diba? Social. Ko na lang yung pagpa-check ko ng singsing na yan. O, hikaw ba yan? Kasi putol daw siya. Ayan, kumain na lang tayo dito sa Inasal. Alright! Thank you, guys.